Unang-una sa lahat mga kaibigan, pasalamat tayo sa ating sponsor mga kaibigan.
Mga kaibigan, sus, nandito na pala ang revolving mga kaibigan, no?
Kung wala sila mga kaibigan, hindi tayo nakapunta dito mga kaibigan.
Doon tayo kakain mga kaibigan. Ito pa rin daw.
Ayan mga, mga kaibigan, oh, mataas yan mga kaibigan, yung revolving restaurant.
Oh, ito na nga, oh. Yan na, oh. So, mga kaibigan, nandito na.
five hundred fifty-three feet yan mga kaibigan.
<laughs> Nandito na. Revol.
Pero mas mataas ito mga mas mataas yung sa Singapore mga kaibigan, yung Marina Bay Hotel sa Singapore.
Doon tayo kakain sa taas mga kaibigan. So, wala sa ayos mga kaibigan. <laughs>
Yun ay six hundred seventy-nine feet.
Ito yung mga kasama ko mga kaibigan.
Mataas yung mga kaibigan.
Ito talaga matindi na mga
Matindi rin doon mga kaibigan. Paakyat pala mga kaibigan, eh, magbayad ka ng mga kaibigan.
pinsan ko mga kaibigan, no?
Something rin doon mga kaibigan. Pero dito sa Vancouver mga kaibigan, itong revolving, walang bayad pag akyat.
Ah, New York naman si sponsor ko.
Doon ka na sa ano, ba, bayaran mo lang doon uh, dito sa sa ano sa um, revolving Vancouver.
Kasama yung mga pinsan ko. Bakit? <laughs> Ay, ganun pa doon?
Pagkain lang babayaran mo.
Ah.
Pero doon sa Singapore mga kaibigan, yung Marina Bay Hotel, yung pinakamataas na napakahaba, malaki hotel mga kaibigan.
<laughs> Ay, mga kaibigan, na, nandito tayo mga kaibigan, no?
Paakyat mo pa lang mga kaibigan, tudas na ka mga kaibigan, bayad ka na doon mga kaibigan.
Dito na tayo sa revolving mga kaibigan.
Iba pa yung restaurant doon ha, mal mahal din doon mga kaibigan.
Oh, napakatindi mga kaibigan. Ayan, oh.
Matindi rin doon mga kaibigan.
Ayan ang view ng ano mga kaibigan, Vancouver.
Kaya thank you sa ating mga sponsor dyan, no?
Downtown to downtown Vancouver to.
Yung mga kasama natin sponsor dyan mga kaibigan.
Oh, ayan, oh. Saan?
Salamat dyan sa kanilang lahat mga kaibigan.
Oder, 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 oder. Oder, oder.
Parang, parang nawawala yung ano mo eh.
Espiritu.
<laughs> Tapos mga kaibigan, no? Ito ang restaurant ng Revolving mga kaibigan, no? Umiikot pala ito mga kaibigan. Ano to? Umiikot, no? Kaya pala revolving, umiikot ito, oh. Ah, kaya pala. Napakaganda mga kaibigan, no? Yan ang revolving mga kaibigan. Oh. Napakatindi, no? Ito mga kaibig- kaibigan, yung mga big time na pinsan ko mga kaibigan, no? Yan talaga. Ayan, yan, yan. Yan, yan, tatlo. Yan ang mga pinsan ko mga big time mga kaibigan. Ayan. Simple lang yan mga kaibigan. Pero mga kaibigan, yan ang nag nag-process sa amin mga kaibigan. Kung wala yan sila mga kaibigan, ito, ah, wala kami dito mga kaibigan. Pakatin dito mga pama- pinsan ko mga kaibigan. Sa side ng tatay ko mga kaibigan. Yan, ano, matindi na mga kaibigan, no? Oh. Sus, Ah. Rogers, diyan nagbabasketball?
Noon, noon, hockey,
Oo, tsaka hockey.
Hockey? Ah, Rogers Arena.
skating.
Ito mga kaibigan ng Rogers Arena. Basketball, skating. Diyan ba yung hockey na...
Baseball, yung
Hockey, Canucks.
Oh, Canucks. Diyan nagpi-play mga kaibigan. Ayan oh. Ayan mga kaibigan. Oh. Ito mga sinasabi nilang skyscraper ba yun? Skyscraper. Maganda mga kaibigan, kay gabi na. Kita na yung lights.
Ang laki-laki ko naman pagka nag-ano.
Umi umiikot na mga kaibigan, no?
Side view.
Ayan na, oh. Oh. Umiikot na mga kaibigan. Diyan sana tayo mag-fishing mga kaibigan, no? Huli tayo.
Canada Place walang barko.
Wala.
Ayan mga kaibigan, ang Canada Place mga kaibigan, no?
Nandyan yung ah, Celebrity Cruise.
So yung mga doon ka dyan na barko, ano lang, mga private?
Oo. No, Celebrity Cruise.
Ay, mga celebrity.
Oo, yung sa cruise na ano,
Celebrity Cruise.
Sa cruise, oo.
puntang Alaska cruise, ah mm.
Oo. Ah, dito pala.
Ah,
Punta
So lahat ng mga papuntang Florida, dito.
Mga princess.
Mm, diyan.
Norweg, Norwegian.
Norwegian.
Yeah, Norwegian.
Ah, ngayon, ay, close na pala
Sa summer
Wala na.
ang cruise.
lang sila.
Wala na, oo. Dito pala yung mga cruise mga kaibigan.
Nagpicture na kami dyan. Ito, nandyan yung
Pag dito kayo mag-cruise mga kaibigan, dito lang kayo pupunta.
Ano nga yung cruise ship na isa?
Oo.
Norwegian.
Ito na mga kaibigan.
Ay, hindi kita na, ano?
Ay, malalaki, malalaki yun na cable.
Oo. Sila yung uh, talagang matitibay na ano.
Malalaking cable.
Malaking cable, hindi basta-basta maano yun.
Hindi yung screen. Sa ganyan, no. Yung pinaka-fence niya. Something libre.
Oh. Ito na ang maganda. Oh. Yun na yung arena. Oh. Oh.
Ayan naman.
Maggabi na pala mga, mga kaibigan, ganito na. Oh. Shout out sa mga taga Maulingon.
Yeah.
Ah, Sitio Mesias sa Tuos. Ah, yung mga Rivera dyan, kamusta dyan? Yung taga Mandaon dyan na uh, best friend. Best friend, kamusta? Oh, yan oh.
Sana tayo.
Nagulat na ako. Sa observatory.
<laughs> <laughs>
Ano yun? Steak with lobster.
Steak with lobster pala yon.
Ah, Surf and turf pala ang tawag doon.
Steak. Surf and turf. <laughs> Hindi nakaintindi ng Chinese. <laughs>
Hindi naintindihan.
Ay, kasadya ba?
Double ano yun? Double murder.
<laughs> Double ba? <laughs> Masaya sa si Mang Dex, masaya rin yun na kasama.
Lobster at saka beef.
Oo. Si Manong Dex. Masaya rin yun kasama.
Kuya Dexter?
Oo.
Ayo.
Manong Dex.
Ah, tatawid tayo.
Matindi rin yun na kasama. Palabiro din yun eh. Oo.
Utok-utok parang si tatay kasi
Ah, yung nakikita natin kanina.
Hmm. Kaibigan, sus, kalamig mga kaibigan, no? Dito lang siya natutulog mga kaibigan, no? Sus, grabe mga kaibigan. Napakatindi mga kaibigan, no? Kayutot siya mga kaibigan. Wala pa namang ano, kumot, walang kumot. Ay, malamig na, oh. Sus. Ito ang sitwasyon dito mga kaibigan sa ano, sa downtown Vancouver. Skyscraper mga kaibigan, no? Oh, parang Malate ay ma Makati ang ano dito. Yan, oh. Skyscraper. Yan mga kaibigan, oh. Downtown Vancouver. Ito na mga kaibigan, Canada Place mga kaibigan. Dito nagalaro yung mga hockey tournament, basketball. Dito rin mga kaibigan. Ah, cruise ship pala ito dito mga kaibigan. Dito kasi walang mga barko ngayon dahil ang season eh tapos na. Tapos. Yan oh. Yan mga kaibigan. Mm. Nandito yung mga pira, no? World Center mga kaibigan. Sus. Nandito ang mga pira mga kaibigan, no? World Center. Oh, World Center ng Vancouver mga kaibigan. Sus. Ito na pala dito. Yan, oh. Yan mga kaibigan. Yan. Ah, may excess.
Vancouver Convention Center.
Itong convention, Vancouver Convention mga kaibigan, Center. Yan, oh.
Skyscraper.
Is breaking. I just keep on saying, baby, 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 no, I'm like, baby, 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 no, I'm like, baby, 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 no.
Ito yung mga
Like you would always be mine.
walang cruises dito mga kaibigan.
Yeah, dito cruise ship dyan.
Oh. Dito ang cruise. Kaso walang barko ngayon mga kaibigan. Yan oh. Dito nagadungka.
Makikita mo rin maraming Pilipino empleyado.
Oh, dito.
Mga cross.
Sa cruise. Oh. Business wala kaya yun. Dali tuloy. <clears throat>
Na, pwede ka magpa-picture dito din ng ano yung
Sa Christmas maganda dito.
Titanic. Diyan mo sa dulo.
Ah, Titanic. Oo.
Ano, oh, yun oh. Nakita mo yon?
Ayan.
Saan tayo galing?
Doon tayo mga kaibigan, no? Sa revolving mga <laughs> kaibigan, no?
Ayun oh.
Ayan, no?
Taas no.
Maganda doon mga kaibigan pag ano, pumunta kayo din, punta kayo dyan. Para maka-experience din kayo mga kaibigan.
Kaka, ano, kakain.
Maganda rin doon.
Sabihin mo, ang ang lobster ka mo, two hundred.
<laughs> may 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 lapok, <laughs> ay may putik.
May lapok. May ata ng puset.
<laughs> May ata. <laughs>
Hadlo ko na to, sabi two hundred ka mo ng lobster.
Ayan. Ayan. <laughs>
Ah, kaya nila yan.
Ayan, no, napakaganda, no?